Good morning mga ka-viewers! Welcome back po sa aming channel.
Morning mga ka-viewers. Bili muna tayo ng ano, pang-ulam ngayong tanghali.
Wow, may mais.
Ganda yan sa linggo.
Papa. Oo nga, bili tayo pa. By color, ibig sabihin ano to? Dilaw tsaka puti, no? May seeds din sila din eh, oh.
Hmm.
Cantaloupe. Yung talong nila pa malalaki din.
Hmm. Pareho na.
Oo nga. Bili tayo pa. Ayan oh, ano siya, one dollar dapat, naging fifty cents na lang. Bili ka. Hindi mo natitingnan kung ano yan.
Ihaw na lang. Hindi.
Baka one seat apart. <laughs> Tanggalan mo naman yung, ayan, tanggalin mo yan kasi hindi namin kailangan yan eh.
Hindi, parang hindi na masyado ma...
May uling tayo doon?
Meron. So, anim. Hindi dapat may hawakan. Lima siguro.
So, nakabili tayo ng walong pirasong mais. Kuha ka. Bili din tayo ng dahon ng sibuyas. Kasi gagawa ako ng veggie balls. Nagustuhan nila yung ginawa ni Janice nung nakaraan kasi. Mas masarap siya actually kaysa sa ano pa no? Yung fish balls na binibili, mas masarap yung veggie balls.
Dalawa lang.
Ilan? Dalawa pwede na yan. So yung mais dito, pag kanyang nakabalot, ayan o, siyete, apat na piraso. Doon ka na sa ano no, yung fresh.
Hmm.
May balot pa. Papa, lettuce. Bakit ang mahal ng lettuce ngayon? Ganyang balot oh, sais. Mas mura yung malaking balot. Ang pinya nila, yan o, kwatro. Mura na yan. Bili ka ng bell pepper.
Isa lang. Di ba bili natin nung last time to mahal?
Mm.
Isa lang.
Isa lang pa. Panglagay ko lang sa atsara. Dagdagan natin ng kahit dalawa lang, no? Masarap kasi yung atsara na may nakalagay na ampalaya.
Good. Do you have a Pizza Mastercard?
Yep, yep, yep.
You bought?
Yeah, yeah.
Thank you.
Yeah.
Thanks. Ayan, okay na yan pa.
Hindi.
Ay, tatlo. Sige. Baka mapait kasi. Yung talong, ayan o, per pound.
Oh, walang okra.
two sixty-nine. Ay, oo nga. Frozen. Baka meron doon. Ang okra yung kailangan ko sana bilhin kaso wala.
Tara, frozen na lang.
Magpa-pinakbet dapat ako eh.
Ito yun, oh. Ito yung tinanim natin.
Ay, oo nga. Ito po yung klase ng lemongrass na binili namin last time.
Yan.
Tapos, binabad muna namin sa tubig.
Kapag, kapag gusto niyo magtanim, putulin to.
Tumubo siya.
Pagputol, tanggalan niyo ng balat nito.
Yung balat na luma.
Yan. Tanggalin. Piliin niyo may mga ganito.
Mm nga.
May mata. Tapos ibabad lang siya sa tubig na hanggang dito.
Mm.
Huwag yung marami kasi nandito lang naman yung roots niya.
Tsaka parang ano, madalas siyang palitan ng bagong tubig, no? Para hindi mabubulok. Cauliflower, ganyan kalaki, isang buo, five fifty. May carrots pa naman ako dun.
May, may ano ka pa dyan? Tilapia ka pa?
Meron. Kakababad ko nga lang kagabi.
Hindi, yung tilapia na ano, fillet.
Meron pa. Kaso ka,
Para pwede mo siya paghaluin, lagyan mo siya ng fish.
pwede naman, yung iba lang. Ayoko lahat kasi nakalagay yung isda. Gusto ko yung veggie balls lang siya.
Hindi, dalawa nga, hatiin mo siya, di ba pag mix mo, hatiin mo siya. Yung kalaha, kalahati, may isda.
Oo, pwede. Parang fish balls, yung kalahati is ano, veggie balls na.
Ah. Oo. Try natin. Pero yung ingredients niya same pa rin.
Mm, dagdagan mo lang ng fish.
Bali, i-add mo lang yung fish.
thirty percent yung boneless na pork chop.
Ba? Maraming nakasale ngayon, no?
Nakasale yung mga sausages. Oh, laki ng discount ah. three fifty.
Honey garlic, oh. thirty percent.
Mm, pang-ihaw. Ayan oh, mga sausage.
Ito, thirty percent din, ah. Pwede na to pang, ano, pang bake.
O kaya iluto mo lang sa butter.
Hmm. Grill mo lang siya.
Ito, thirty percent, pang-ihaw din.
Oh, ito.
Sa Safeway nga nakita ko, ano, buy one take one.
Kasi wala namang price kung magkano. thirty percent.
Hmm, mga sampu.
Inaasar lang.
<laughs> Mura pa rin dun sa Costco, no? Ito,
Pero mahal pala.
salmon, thirty percent. Yung isang buong chicken, ayan o, fifteen.
Nahanap niya yung Mexicorn ba yun?
Hindi, hindi. Ano, uh, pina-fry.
Anong chips ba? Ay, wala dito. Asian store yun. Wala silang yung mga bigas ngayon regular price.
Pero kunin mo yung ano dito, manok.
Mm nga. Mm, may mga medyas din sila dito, oh.
Bench pa yun.
Oo. Nakasale yung no name na iba. Hindi nakasale yung condensed. Pa-check mo nga dito kung may okra pa. Bakit yung binibenta dito na gulay parang ano no, mga beans lang. Cauliflower naman to. Broccoli. Beans. Mm, mga vegetables nila naka-sale kaso lang frozen. Ay, dira iya wala.
Wala.
Wala sila okra, wala din sila saging na frozen. Ay, ambot. <laughs> Yung gusto natin na bilhin, wala.
Tara na, wala.
Ano na diya? Berries. Berries, fourteen. Isang balot.
Mm-hmm.
Papa, ang cute ng mga kamatis, no? Yun, oh.
Pag nag-harvest ka.
Ano to? Oh, mushrooms. Yan na, mili lang tayo ng kaunting gulay. Hindi pa po kami tapos sa pagtatanim. Dahil nga nung kahapon, naulan-ulan naman. Ngayon pa pa? Maglilipat ka? Laging busy yung ating gardener eh.
Na naman ano.
Ayan oh, bumalik na naman sa tindahan dito ng hotdog. Footlong.
Every summer yan dyan sila, no? Ayan, oh. Medyo namamalat yung boses ko kasi parang uso yung flu. Paiba-iba kasi yung panahon eh. May time na mainit. Tapos sa hapon na naman malamig at sa umaga. Up. Yan mga ka-viewers, dito na naman tayo sa garahe. Ayan o. Dito ako nagluto ng pinakbet. Aw. Hmm. Yan, habang nagluluto tayo ng gulay si Dadong. Gumagapang na naman dito kasi magtatanim po siya ng tirang mga onions. Oo, kasya yan dyan pa. Lalaki pa to eh, no?
Ganda rin ano eh. Ganda rin na may mga ano, damo-damo.
Pwede na yan. Huwag mo nang linisin.
Ano na? Ano ka ba?
Hala! Ang arte naman, tutubo talaga yung damo na yan. Mm. Ayaw niyang taniman ng ganyan-ganyan lang. Ayaw na nga. Malambot naman na eh.
Bawasan natin lupa to.
Ay, oo.
Dami, sobrang dami.
Oo nga, kasi dati ano yan dito eh, mga kamatis. So yan po, malapit na maluto yung ating pinakbet. Yung kulang sa pinakbet namin, yung okra. Kasi nung dumaan kami kanina sa store, walang stock ng okra. Daanin na lang natin to sa timpla. Ayan. Konting kulo na lang. Oh.
Grabe, ang bango ng dilis. Ito yung ulam na simple lang, pero masarap. Kasi meron na kaming pinakbet. Tapos ito pa yung dilis. Bago masunog. Amoy sunog na nga. Okay. Ayan, ready na po yung ating ulam. At ito yung ating pinakbet. Ayan. Terno, diba yung aming ulam? Let's eat.
Hello!
Hello mga ka-viewers. Ayan.
Pagod.
Sinundo ko yung ating estudyante.
Break na. Weekend na.
Friday po ngayon, so happy na siya.
Yeah.
Temperature natin is plus twenty-one. So medyo mainit. Pero maganda lang yung hampas ng hangin sa mukha. Mainit ba? Ha?
Ah! Ah!
<laughs> Ang ah, ano oh.
Aircon pa.
<laughs> Nainitan.
Ang init, magme-melt na.
Ayan. Naiinitan na sila sa gantong temperature. Ayan, naka-low na yung ating temperature o ang ating A C. So, ayan mga ka-viewers. Um, bago kami umuwi, mag-shoutout muna ako. Papa-thank you tayo sa mga viewers natin na palaging nagko-comment at syempre nagsusubaybay sa ating mga videos. Ayan. Mainit pa ba?
Yeah.
Syempre, kabubukas lang ulit. Saglit lang, Beng. Ano lang to, ilang minutes lang. And shout out po kay Nida Sterling, kay Erlinda Coligado, Ruby Pelayo, kay Mike, Nadines, kay Shelly Ron, Savi Knox, uh, Carmela, ayan, kay Mary Jane Roy, kay Rona Kabugaw, tsaka kay Jopet. Ayan, maraming salamat sa pasalubong mo pala galing Pinas. Ayan. Masarap yung tuyo. Inulam namin. <laughs> Tsaka kay Frederick Garcia. Siyempre kay Angie Canlas. Ayan, maraming salamat po sa pag-comment sa last na video namin. At syempre sa lahat ng mga viewers at subscribers namin. Thank you so much sa pagsubaybay sa aming mga videos. So, hanggang dito na lang muna mga ka-viewers yung aming video for today. Dahil, ayan, weekend na. So, happy weekend po sa lahat. Ingat-ingat. Bye-bye mga ka-viewers. Bye-bye, Beng. Say bye-bye.
Bye. Ang init.
<laughs> Nainitan na siya. So, ayan, uwi na po kami. Bye-bye.
Parang sauna dito.
Sona. <laughs>